Isang gabi, tahimik ang paligid at tulog na ang mga tao sa bahay. Kumuha ang lalaki ng martilyo. Nilapitan ang kaibigan niyang natutulog sa kama. Tapos pinalo niya ito ng sobrang lakas. Ang pangalan ng lalaki ay Sam, 20 years old. Pero tinatawag siya sa alias na Psycho Sam dahil gusto niyang maging rapper sa horrorcore genre. Ang horrorcore ay isang subgenre ng rap na. Anyway, isang araw, nakilala ni Sam ang isang babae sa online. Ang pangalan niya ay Emma. Si Emma ay 16 years old lamang pero mahilig siya sa horrorcore na mga rap. Gusto niya ang mga rap ni Sam dahil naastigan siya. Nagka-developan sila pero malas kasi magkalayo sila, nasa magkabilang dulo ng bansa. Kaya puro online lang ang relasyon nila. Halos isang taon silang nag-date online at maayos naman ang lahat. Gustong-gusto nila ang isa't isa at nagsasabihan sila ng "I love you." Sana all, di ba? Isang araw, nagkaroon sila ng pagkakataon na magkita ng personal. May horrorcore festival na malapit sa lugar kung nasan si Emma, kaya nagkasundo silang magkita doon. Lumipad si Sam mula California papuntang Virginia. At nang makita niya si Emma, ay nagandahan siya. At ang cool ng pink hair niya. Mukhang mag enjoy ng todo ang dalawa na ito. Pero hindi. Kasi noong nakita ni Emma si Sam, sobrang nadismaya siya. Malayo ang itsura niya sa mga litrato niya. In person, hindi siya yung astig na horrorcore rapper na inaasahan ni Emma. Mahiyain siya, medyo isip bata ang ugali, at hindi kagwapohan ang itsura. Magalang naman si Emma, pero halatang halata ni Sam na nadismaya si Emma. Kitang-kita ito sa mukha. Kahit na ganon, nakipagkita pa rin sila sa kaibigan ni Emma na tatawagin nating Sidekick at naghanda silang tatlo para sa concert. Pagkatapos, sinundo sila ng nanay at tatay ni Emma at hinatid sila sa Horrorcore Music Festival. Pagdating nila sa festival, okay naman yung music at ang daming online friends nila ang nandoon. Gusto sana ni Sam makasama si Emma. Pero si Emma, parang di pa rin siya ganun ka-interested kay Sam. Sobrang nasaktan si Sam at hindi nagtagal, nag-away sila. Malala ang away nila at nauwi ito sa hiwalayan. At dahil dito ay sobrang devastated si Sam. Nang natapos na ang concert, ay hinatid sila ng nanay at tatay ni Emma sa bahay ng nanay ni Emma. Pagkatapos ay umalis na ang tatay ni Emma kasi matagal ng divorce ang parents niya. At magkahiwalay na ito ng tinitirhan. So, andiyan si Sam, si Emma, si Sidekick, at mama ni Emma sa bahay na ito. Plano ni Sam na magstay pa ng ilang araw tapos babalik na siya sa kanila. Pero sa totoo lang, galit na galit si Sam buong oras na yon.
Kaya nung natulog na silang lahat sa magkakahiwalay na kwarto, si Sam nakahiga lang siya at sobrang inis. Mahal niya si Emma pero ngayon ayaw na sa kanya ni Emma. Mga bandang 3:00 ng umaga, gising pa rin si Sam habang tulog na ang lahat. Tumayo siya, nag-ikot sa bahay at nakahanap ng martilyo. Dahan-dahan siyang lumapit sa couch kung saan natutulog si Sidekick. Sa sobrang galit niya sa buong sitwasyon, pinalo niya ito ng martilyo at agad itong namatay. Bago pa man magising, umakyat siya sa itaas kung saan natutulog ang mama ni Emma at ginawa rin ang parehong bagay sa kanya. Panghuli ay dahan-dahan siyang pumasok sa kwarto ni Emma. Nandoon si Emma, mahimbing na natutulog, at ginawa rin niya sa kanya ang parehong bagay. Lumipas ang ilang araw at nandoon pa rin si Sam sa bahay kasama ang mga bangkay. Ang nanay ni Sidekick, na tatawagin nating Sidekick Mom, ay sinusubukang kontakin si Sidekick pero hindi niya makontak si Sidekick ng ilang araw kaya nag-aalala na siya. Kaya tumawag siya ng pulis para puntahan si Sidekick at tingnan kung okay siya. Pagdating ng mga pulis sa bahay ni Emma, kumatok sila at si Sam ang nagbukas ng pinto. Mukhang wala naman daw silang napansin o naamoy na kahina-hinala. Kaya nagtanong lang sila kay Sam ng ilang bagay at umalis din kaagad. Pero hindi kontento si Sidekick Mom dahil pakiramdam niya ay may mali. Kaya tinawagan niya ang tatay ni Emma at hiniling na puntahan ang bahay para mag-check. Pumayag naman ang tatay ni Emma at sinabing, "Sige, pupuntahan ko." Pumunta ang tatay ni Emma sa bahay ng ex-wife niya. Pagpasok niya sa pintuan ay wala naman siyang napansing kakaiba. Tahimik ang bahay nang biglang sumulpot si Sam mula sa likuran at hinampas siya ng martilyo sa ulo. At syempre, hindi nakaligtas ang tatay ni Emma sa atake. Kinuha ni Sam ang susi ng kotse ng tatay ni Emma. Ninakaw ito at dinala papuntang airport. Hindi malinaw kung paano, pero habang papunta sa airport, naaksidente si Sam at na-stuck ang kotse sa kanal. Dumating ang isang pulis at isang tow truck driver para i-tow ang kotse at binigyan siya ng ticket dahil sa aksidente. Pero kahit na ganun ang nangyari ay hinatid siya ng tow truck driver sa airport. Samantala, si Sidekick Mom ay nasa bahay pa rin at sobrang kinakabahan kasi ang tatay ni Emma naman ang hindi na niya makontak. Kaya tumawag ulit siya sa pulis. Kaya sinabi ng pulis, "Sige, pupunta ulit kami doon." Bumalik ang mga pulis sa bahay ni Emma para muling mag-check. At sa pagkakataong ito, naamoy na nila ang mga bangkay. Agad na nag-report ang mga pulis at sinabing, "Hinahanap namin ang Psycho Sam na ito." Yung pulis na nagbigay ng ticket kay Sam dahil sa nangyaring aksidente kanina sa kanal ay sinabing, "Uy, parang siya yung nagbigyan ko ng ticket kanina." Kaya nagmadaling pumunta ang mga pulis sa airport. At nakita nila si Sam na natutulog sa terminal habang naghihintay ng flight. Kaya inaresto nila si Sam.
Narito naman ang kanyang mugshot. Pagdating sa korte, inamin ni Sam ang kasalanan niya at hinatulan siya ng habambuhay na pagkakulong. Anyway, narito ang ilan sa kanyang mga kanta.
The evil voices, they're in my head. They wanna see me kill.